Hi guys! Sinong gusto? Alam niyo to? Saba! Inihaw! Nilagay ko lang sa kawali. Tapos ayan na, mukhang inihaw na. Nagki-crave ako dito. Sarap nung pagkahinog ng saba. Tapos syempre, meron tayong kapeng may gatas. Ang sarap. Merienda time. O, di ba? Kesa bibili tayo ng yung mga fa- sa fast food, nakakasawa ang fast food. Tapos, walang gaanong sustansya. Eh, di dito na lang tayo. Di ba? Mas reasonable. Tapos, sabi nila, kuma- pag may nag-advise sa akin, every morning daw, mas maganda daw kainin ay yung nilagang saba at saka gatas, uh, mga, at saka itlog. Dalawa o tatlong itlog daw na nilaga. So, tinry ko yun. Hindi ko makayanan. Ang bigat pala sa tiyan. Tapos, eh, minsan di makakuha ng magandang klase ng saging. O di hindi nagagawa palagi. Ang effect daw nun, para yung mga muscle natin matitigas at saka parang uh, mas maganda yung matipuno. Kung sa lalaki, matipuno. Sa lalaki, hindi nagsas- sa babae, hindi gaanong madaling lumambot daw yung mga muscle, sabi nila. O di ba? Mga lala- yung lalaki ang nagsabi sa akin noon. Kaya pala, hindi siya mataba, hindi naman siya payat, pero siksik. So, mas maganda pag siksik ang ating pangatawan. Tsaka nandun sa muscle natin para mas energetic tayo. So, yun lang. Tip para sa muscles ng ating katawan para ma- ma-maintain yung pagka-firm. Hindi tatabang masyado pero siksik. Hindi rin payat. Di ba mas magandang tingnan? Maliit, lalo na kung wala, hindi gaanong malaki ang tiyan. Kasi pag malaki ang tiyan, parang ano, lalo pag sa lalaki, parang hindi hiyang eh. Alanganin. <laughs> Tama, mali. Ako, hindi ako namimintas. Yung totoo lang kasi nakikita ko rin naman. Tsaka mabigat sa katawan pagka mataba tayo. Tapos pagka hindi proportion yung katawan, ang hirap humanap ng kasukat na damit. Or yung kung mas gusto mong outcome, hindi mo masusunod kasi iba na nga yung kurba ng katawan, lalo kung nadadagdagan ng edad. Diba? Ang mamahal pa naman ng damit ngayon. Kaya hangga't maaari, gusto ko ma-maintain yung pangatawan ko. Hindi dahil sa gusto kong magpa-sexy. Gusto kong ma-maintain kasi mahirap pag lumalaki.
Yung size ng damit, um, hindi mo ma-appreciate yung ganda nun pag hindi naangkop sa pangangatawan natin. Ganun naman talaga. Kasi naranasan ko rin noon na lumaki ako kakakain ng fast food for one month. Kasi at the time, wala akong kasama doon sa travel agency ko. So, naobliga akong magpa-deliver na lang ng mga fast food na yan para makakain lang. Ay, lumaki talaga ako. Eh, hindi naman malaking malaki dahil proportion, pero nag-iba talaga eh. Ang bigat sa katawan. Kaya mas maganda yung hindi ka payat, hindi ka mataba. Kasi lahat maisu- maisusuot mo. At medyo a little bit mas magandang tingnan, di ba? O, yun lang. Haba ng kwento. Pero alam ko makakakuha kayo ng info. Bye-bye! <laughs> Love you all!